Most wanted person sa Caloocan City sa kasong uh, rape na aresto ng N P D. Naritong uh, news scoop ni Beth Samson.
Nasa kote ng District Special Operations Unit ng Northern Police District, katuwang ang Northern District Intelligence Team, Regional Intelligence Unit N C R, ang D I L G listed Most Wanted Person kahapon. Alas sais trenta ng umaga sa Package two, Block seven, Bagong Silang, Barangay one seventy-six, Caloocan City. Kinilala ni Northern Police District Director Police Brigadier General Josefino Ligan ang trenta y siyete anyos na lalaki na may two counts sa kasong qualified rape at one count attempted qualified rape na biktima ang katorse anyos na stepdaughter taong twenty seventeen. Sa bisa ng warrant na inisyu ni Honorable Barbara Aleli Hernandez Briones, Presiding Judge of the Family Court Branch one, Caloocan City, dadakip ang pugante na walang inirekomendang piyansa ang hukuman para sa pansamantalang kalayaan. Kasalukuyan nasa N P D Custodial Facility Unit sa Kaunlaran Village, Barangay fourteen, Caloocan City ang akusado habang hinihintay ang commitment order mula sa korte. Metro Patrol Beth Samson para sa Himpilang May Todong Lakas, D W I Z, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.